Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eisa Javier po para pa rin sa reaksyon at Islamic critical thinking sa mga viral issues online. At gusto ko pong talakayin ngayon yung isang lumabas na video, no, ng Israeli soldier na pinasok niya yung isang kwarto at sinasabing may natagpuan siyang mga sulat sa dingding na kung saan ay yun daw ay pagpaplano ng Hamas na bombahin ang mga lugar sa Israel. So, first of all, disclaimer po na hindi po tayo sumasang-ayon sa mga terroristic activities at hindi po tayo gumagawa ng ating blog o ng ating content para pumanig sa anumang grupo. Bagkus ito po ay paghahayag lang natin o pagbibigay ng komento sa mga bagay na nangyayari. Ito po yung video na ito, sa mga marunong mag-Arabic, subhanallah, hindi man lang nila na-analyze na ito'y ay mababasa ng mga tao na isang sundalo na pinagmamalaki niya, sundalong Israeli, na pinagmamalaki niya na napasok nila ang isang lugar na kung saan ay doon daw nagpaplano ang mga Hamas. So tinuro niya yung parang papel na nakadikit sa wall at pinaliliwanag niya na ito ay mga planong pag-atake. Ngayon, kung izo-zoom natin ito doon sa mga nakakaintindi ng Arabic, kahit hindi ka Arabo at hindi ka kagalingan, pag nakita mo na ito'y kalendaryo na sinulat na ng week na walang nakalagay doon na kung anumang mga pagplanong pag-atake. So, subhanallah, ito ay kabilang sa mga propaganda na iginigiit ng mga Israel laban sa mga Palestino na gina-justify nila ang kanilang pag-atake sa lugar ng Palestine, na kung saan ay sinasabi nilang nandito ang mga Hamas, na kung saan ay nadadamay ang sibilyan sa kanilang pag-atake. So subhanallah, dapat nating ikondena ang ganitong mga uri ng pandaraya sa lipunan, pandaraya sa mga tao, lalo na sa international community na gina-justify nila yung kanilang mga pagpatay, pagsugod sa ospital, pagpapasabog sa mga lugar na kung saan may mga refugees para sabihin nandito yung Hamas. So ang ating panawagan ay kapayapaan, ang ating panawagan ay itigil nila yung genocide dyan, yung pagpapatay sa mga sibilyan at pagpapatay sa mga inosenteng mga tao. So ang ating panawagan ay magkaroon ng kapayapaan dyan sa Palestine, sapagkat yan ay lugar na kung saan ay bahay o lugar ng dalanginan ng mga major religions, Muslim, Christians at Jewish, at nawa ay magkaroon ng kapayapaan dyan. Kabilang tayo sa mga nagsusulong ng mapayapa dyan sa lugar na yan at pagkondena sa paggawa ng anumang mga kasamaan at mga terroristic activity. Eisa Javier po para sa reaksyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.